Si Elisha o Eliseo ay isang kilalang tao sa Bibliya bilang isang propeta at miracle worker na humalili kay Elijah. Ang kanyang buhay at ministeryo ay detalyado sa iba't ibang aklat, pangunahin sa mga aklat ng First Kings at Second Kings. Si Elisha din ang nakagawa ng mga himala tulad ng pagkabulag ng mga sundalo, pagpaparami ng langis, pagpapagaling sa ketong at muling bumuhay ng patay. At ang pagkabuhay ng patay kahit patay na si Elisha ang pinaka-controversial. Totoo ba ang lahat? Nangyari ba talaga? At kung ito ay totoo, bakit nga ba sinaktan ng dalawang oso ang apatnapu't dalawang kabataan? At bakit nabuhay ang patay kahit patay na si Elisha? Tara't samahan niyo kong alamin ang katotohanan at kung ano ang matututunan natin kay Elisha. Pero bago yan, sino nga ba si Elisha? Ang pangalang Elisha sa Hebrew ay nangangahulugang ang Diyos ang aking kaligtasan. Si Elisha ay pinanganak noong mga nine ten B C sa Abel Mehola sa rehiyon ng Gilead, na matatagpuan sa modernong panahon ng Jordan. Siya ay mga nasa twenty to thirty years old at isang magsasaka nang matagpuan siya ni Propeta Elijah, at tinawag siya upang maging kanyang disipulo, at naging kahalili kalaunan. Dumating ang pagtawag kay Elisha nang ibigay sa kanya ni Elijah ang kanyang balabal, na sumasagisag sa otoridad ng propeta. Sinabi ni Elisha, "Hahalik po muna ako sa aking ama't ina bilang pamamaalam at saka po ako sasama sa inyo." Sumang-ayon si Elijah, at agad na sumunod si Elisha para maging lingkod nito. Ginugol ni Elijah ang ilang taon bilang propeta, hanggang sa dinala siya sa langit. At ganito dinala si Elijah papuntang langit. Tinanong ni Elijah si Elisha kung ano ang maaari niyang gawin para sa kanya. Hiniling ni Elisha sa kanya ang dobleng bahagi ng kanyang kapangyarihan. Sinabi sa kanya ni Elijah na matatanggap niya ito kung makikita siyang umakyat sa langit. Pagkatapos, biglang may dumating na karwaheng apoy na hinihila ng mga kabayong apoy. Dumaan ito sa gitna nila na nagpahiwalay sa kanila, at biglang dinala si Elijah papuntang langit sa pamamagitan ng isang ipo-ipo. Pinulot ni Elisha ang balabal ni Elijah, na nahulog, at hinampas niya ang tubig gamit ang balabal ni Elijah, nahawi ang tubig, at tumawid siya. Nang makita ito ng grupo ng mga propeta na galing sa Jericho, sinabi nila, ang kapangyarihan ni Elijah ay sumasa kanya. Hinanap nila si Elijah ng tatlong araw, ngunit hindi nila ito nakita. Kung gusto niyo mapanood ang buong kwento ni Elijah, may full video na ako nito at ilalagay ko na lang ang link sa description. Pagkatapos, ang mga tao sa lungsod ng Jericho ay nagsabi kay Elisha na marumi ang tubig at hindi tinutubuan ng pananim ang lupa. Sinabi ni Elisha na dalhan siya ng bagong mangkok at lagyan ito ng asin.
Pumunta siya sa bukal at inihagis doon ang asin at sinabi, "Ito ang sinasabi ng Panginoon, lilinis ang tubig na ito. At mula ngayon, hindi na ito magiging sanhi ng kamatayan o hindi pagtubo ng mga pananim." Mula noon, naging malinis na ang tubig. Isang araw, umalis si Elisha sa Jericho at pumunta sa Bethel. Habang naglalakad si Elisha sa daan, may mga kabataan na nanggaling sa isang bayan at ininsulto siya. Sinabi nila, "Umakyat ka, panot. Umakyat ka, panot." Lumingon si Elisha, tinitigan niya ang mga ito at isinumpa sa pangalan ng Panginoon. Pagkatapos, may dalawang babaeng oso na lumabas galing sa gubat at pinagluray-luray ang apatnapu't dalawang kabataan. Isang araw, si Haring Joram ng Israel, Haring Jehoshaphat ng Juda, at ang hari ng Edom ay nakipag-isa upang labanan ang hari ng Moab. Naglakbay sila upang salakayin ang Moab, ngunit pagkatapos ng pitong araw na paglalakbay, nahanap nila ang kanilang sarili sa isang kakilakilabot na sitwasyon dahil sa kakulangan ng tubig para sa kanilang mga hukbo at hayop. Si Haring Joram ay nabalisa at naghahanap ng payo. Iminungkahi ni Haring Jehoshaphat na magtanong sa isang propetang si Elisha. Kaya pumunta ang tatlong hari kay Elisha para tulungan sila. Pagkatapos, naghanap si Elisha ng taong marunong tumugtog ng alpa. Habang pinapatugtog ang alpa, napuspos ng kapangyarihan ng Panginoon si Elisha, at sinabi niya, sinabi ng Panginoon na magkakaroon ng maraming tubig sa lambak na ito. Kahit na walang ulan o hangin, mapupuno pa rin ng tubig ang lambak na ito, at makakainom kayo at ang iba pa ninyong mga hayop. Madali lang ang bagay na ito para sa Panginoon. Ibibigay din niya ang Moab sa inyong mga kamay. At natalo nga nila ang Moab. Isang araw, may isang biyuda na ang asawa ay kaanib noon sa grupo ng mga propeta. Ang tao na pinagkakautangan ng kanyang asawa ay dumating para kunin ang dalawang anak na lalaki upang gawing alipin bilang kabayaran sa utang. Ang biyuda ay pumunta kay Elisha para humingi ng tulong. Nang tanungin siya ni Elisha kung ano ang mayroon sa kanyang bahay, sumagot siya na mayroon lamang siyang kaunting langis sa banga. Sinabi ni Elisha sa kanya na manghiram ng maraming banga mula sa kanyang mga kapitbahay, at pagkatapos ay magbuhos ng langis sa lahat ng banga na nahiram. Kaya ginawa ng babae ang iniutos ni Elisha. Pagkatapos, dinala sa kanya ng mga anak niya ang mga sisidlan, at nilagyan niya ito ng langis. At napuno ang lahat ng sisidlan. Pumunta ang babae kay Elisha, at sinabi niya ang nangyari sa kanya. Sinabihan ni Elisha ang babae na ibenta ang langis para mabayaran ang kanyang mga utang at magkakaroon siya ng pera para mabuhay. Isang araw, pumunta si Elisha sa Shunem. May mayamang babae roon na nag-imbita sa kanya na kumain.
Simula noon, kapag dumaraan si Elisha sa Shunem, dumadaan siya sa bahay ng babae at kumakain. Ang babae at ang kanyang asawa ay gumawa ng maliit na kwarto, at nilagyan ito ng higaan, mesa, upuan at ilawan, para kapag pupunta si Elisha ay may matuluyan siya. Ang babae ay walang anak at ang kanyang asawa ay matanda na. Bilang regalo sa kanyang kabutihang loob, pinagpala ni Elisha ang babae at nangakong bibigyan siya ng Diyos ng isang anak na lalaki. At nagbuntis nga ang babae at nanganak ng lalaki sa ganoon ding panahon ng sumunod na taon, ayon sa sinabi ni Elisha. Isang araw, paglaki ng bata, nagkasakit siya at namatay. Kinuha ng babaeng Sunamita ang isang asno upang hanapin si Elisha sa bundok Carmel. Nang matagpuan niya siya, siya ay nahulog sa kanyang paanan sa pagkabalisa at sinabi sa kanya kung ano ang nangyari sa kanyang anak. Bumalik si Elisha kasama ang babaeng Sunamita sa kanyang bahay kung saan nakahiga ang bangkay ng bata na walang buhay. Nang dumating si Elisha sa bahay, nakita niya ang bata na nakahiga sa higaan niya. Pumasok siya, isinara ang pintuan at nanalangin sa Panginoon. Pagkatapos, dumapa siya sa bata at inilapat ang bibig niya sa bibig ng bata, ang mata niya sa mata ng bata, at ang kamay niya sa kamay nito. Habang nakadapa siya, unti-unting umiinit ang katawan ng bata. Tumayo si Elisha at nagpabalik-balik sa loob ng silid. Muli siyang dumapa sa bata. Sa pagkakataong iyon, bumahing ang bata ng pitong beses at dumilat. Pagkatapos, nagpatira pa ang babae sa paanan ni Elisha bilang pagpapasalamat sa kanya. Nagkaroon ng tagutom sa Gilgal nang bumalik si Elisha roon. Inutusan ni Elisha ang lingkod niya na magluto ng pagkain sa mga tao. Ang isa sa mga propeta ay pumunta sa bukid para kumuha ng mga gulay. Nakakita siya roon ng gulay na gumagapang at kumuha siya ng mga bunga nito. Pagkaluto, ipinamahagi niya ito sa mga tao. Pero habang kumakain, sumigaw sila ng napakasama ng lasa nito. Kaya hindi na nila ito kinain. Mahimalang nilinis ni Elisha ang pagkain sa pamamagitan ng pagdaragdag ng harina at ipinamahagi ito sa kanila para kainin. At hindi na masama ang lasa nito. Sa isa pang pagkakataon, makahimalang pinarami ni Elisha ang dalawampung tinapay upang pakainin ang isang daang lalaki. Kumain ang lahat at nabusog, at marami pang natira, tulad ng sinabi ng Panginoon. Sa Syria ay may isang pinuno ng hukbo na nagngangalang Naaman. Ngunit nagkasakit siya ng ketong. Mayroon siyang isang batang aliping babae na nagsabi sa kanya tungkol sa isang propeta sa Israel na maaaring magpagaling sa kanya. Humingi ng pahintulot si Naaman sa kanyang hari na maglakbay sa timog sa Samaria. Pinagbigyan ng hari ng Syria ang kanyang kahilingan. Pumunta nga si Naaman na may dalang ilang kilong pilak, mga ginto at magagarang kasuotan. Nang marinig ni Elisha ang tungkol sa sitwasyon, sinabi niya sa hari na ipadala si Naaman sa kanyang bahay. Nalaman ito ni Naaman kaya sumakay siya sa kanyang karwahe at pumunta sa bahay ni Elisha, kasama ang marami niyang kawal. Ipinasabi sa kanya ni Elisha, pumunta ka sa Ilog Jordan. Lumubog ka ng pitong beses at gagaling ang iyong ketong.
Subalit nagalit si Naaman sa tugon ni Elisha. Akala niya ang propeta ay sasalubong at haharap sa kanya. Iniisip ni Naaman na tatawagin ni Elisha ang Panginoon niyang Diyos, at ikukumpas ang kanyang kamay sa ibabaw ng kanyang balat at pagagalingin siya. Ayaw ni Naaman na lumubog sa ilog Jordan, ngunit pagkatapos na kumbinsihin siya ng kanyang mga lingkod na gawin ito, pumunta siya sa ilog. Lumubog ng pitong beses sa tubig, at gumaling nga ang kanyang sakit at kuminis ang kanyang balat. Nagbalik si Naaman kay Elisha, at sinabing wala siyang Diyos na sasambahin, kundi ang Panginoon mula sa araw na iyon. Sinubukan niyang bigyan ng regalo si Elisha ng pilak, ginto, at damit, ngunit tumanggi si Elisha. Si Naaman at ang kanyang kasamahan ay umalis upang bumalik sa Syria. Pagkatapos nilang maghiwalay ng landas, nagsimulang mapuno ng kasakiman ang puso ng lingkod ni Elisha na si Gehazi. Gusto niya ng ilan sa pera at damit na inaalok ni Naaman. Nang hindi sinabi kay Elisha, tumakbo siya sa karwahe ni Naaman. Sinabi ni Gehazi na dalawang bisita ang kararating lang sa bahay ni Elisha at gusto ni Elisha ang regalo para sa kanila. Masayang binigyan ni Naaman si Gehazi ng pitumpung kilong pilak at dalawang pamalit na damit. Palihim na bumalik si Gehazi sa bahay ni Elisha dala ang pera at damit. Nang tanungin siya ni Elisha kung saan siya nanggaling, sumagot siya ng,
Hindi po ako umaalis.
Alam ni Elisha na siya ay nagsisinungaling, at sinabi niya, hindi mo ba alam na ang espiritu ko ay naroon, nang bumaba si Naaman sa karwahe niya para salubungin ka. Dahil sa ginawa mong ito, malilipat sa iyo ang malubhang sakit sa balat ni Naaman at sa mga lahi mo magpakailanman. Nang umalis na si Gehazi, nagkaroon nga siya ng mapanganib na sakit sa balat at naging kasing puti ng nyebe ang balat niya. Isang araw, pumunta ang grupo ng mga propeta kay Elisha. Masyadong maliit ang tirahan nila. Pinuntahan nila si Elisha at tinanong kung maaari silang lumusong sa ilog Jordan at pumutol ng mga kahoy upang makagawa ng bagong tirahan. Sumama si Elisha sa kanila at nagpatuloy sila sa pagputol ng mga punong kahoy. Habang nagsisibak sila, ang ulo ng palakol ng isang lalaki ay natanggal sa hawakan nito at lumipad sa tubig. Labis na nabahala ang lalaki dahil hiniram niya lang ang palakol. Gumawa ng himala si Elisha, pumutol siya ng sanga at inihagis ito sa tubig at pinalutang ang ulo ng bakal na palakol sa ibabaw at nakuha ito ng lalaki. Nakipagdigma ang hari ng Syria sa Israel, ngunit patuloy na isiniwalat ni Elisha ang kanyang mga plano sa hari ng Israel at palaging nagbibigay ng babala. Nalaman ng hari ng Syria na tinutulungan ni Elisha ang hari ng Israel, dahil ang lahat ng sinasabi ng hari, kahit pa ang sinasabi nito sa loob ng kwarto ay alam ni Elisha. Kaya nagpadala siya ng isang hukbo upang hulihin si Elisha. Nang makita ng lingkod ni Elisha ang hukbo sa paligid ng lungsod, nag-alala siya at tinanong ang propeta kung ano ang kanilang gagawin. Sumagot si Elisha, huwag kang matakot, mas marami tayong kasama kaysa sa kanila. Binuksan ng Panginoon ang mata ng lingkod ni Elisha, at nakita niya na puno ng mga kabayo at karwaheng apoy ang kaburulan sa paligid.
Habang papunta ang mga kaaway sa kanila, nanalangin si Elisha na bulagin ang mga taong ito. Binulag ng Diyos ang buong hukbo ng Syria, at nilinlang sila ni Elisha sa pamamagitan ng pag-akay sa kanila palayo sa Dotan at sa lungsod ng Samaria, ang kabisera ng Israel. Nang sila ay nasa loob ng mga pader ng Samaria, binuksan ng Diyos ang kanilang mga mata, at nalaman nilang sila ay nasa malaking problema. Sa halip na patayin silang lahat, sinabi ni Elisha sa hari ng Israel na pakainin sila, at painumin, at bigyan ng malaking salo-salo. Pagkatapos, pinauwi sila sa kanilang hari. At mula noon, hindi na muling lumusob ang mga Aramehyo sa lupain ng Israel. Kinalaunan, nagkaroon ng malaking tagutom sa Samaria hanggang sa nagsitaasan ang mga bilihin. At dahil dito, nakakakilabot ang nangyari dahil ang mga tao ay nagsimulang kumain ng kapwa nila mga tao. Isang araw, may isang babae ang lumapit kay Haring Jehoram na may reklamo at humihingi ng tulong. Nagtanong ang hari, "Ano ba ang problema mo?" Sumagot ang babae, "Sinabi po sa akin ng babaeng ito, kainin natin ang anak mong lalaki, at bukas ang anak ko namang lalaki. Kaya niluto po namin ang aking anak at kinain. Nang sumunod na araw sinabi ko sa kanya na ibigay na niya ang kanyang anak para makain namin. Pero itinago niya ito." Nang marinig ni Haring Jehoram ang sinabi ng babae, pinunit niya ang damit niya sa sobrang kalungkutan. Sa galit, inutusan niyang patayin si Elisha. Nagpadala ang hari ng isang alipin sa bahay ni Elisha, ngunit hindi pinatay si Elisha. Bakit gustong patayin ni Haring Jehoram si Elisha? Si Jehoram ay anak ni Ahab at Jezebel. Namana niya ang galit dahil gustong patayin ni Jezebel si Elijah. At gusto namang patayin ni Jehoram si Elisha. Kaya, nakita ni Jehoram na nararapat na sisihin si Elisha sa tagutom dahil sa impluwensya ng kanyang inang si Jezebel. Ang mga tagutom ay maraming beses na ipinadala ng Diyos dahil sa kasalanan at pagsuway. Ang tagutom na ito sa Samaria ay direktang resulta ng kasalanan ni Ahab, ang asawa ni Jezebel. Sabi sa First Kings twenty-one verse twenty-nine, "Nakita mo ba kung papaano nagpakumbaba si Ahab ng kanyang sarili sa aking harapan? Dahil sa pagpapakumbaba niya, hindi ko na ipapadala ang kapahamakan sa panahon niya. Kundi ipapadala ko ito sa pamilya ng kanyang anak kapag naghari na ito." Dahil dito nagkaroon ng tagutom sa lungsod ng Samaria sa paghahari ni Jehoram. Subalit hindi sana mangyayari ang tagutom kung sinunod niya lang ang Diyos. Makalipas ang ilang taon, kinausap ni Elisha ang babaeng Sunamita, ang ina ng batang lalaki na kanyang binuhay tungkol sa pagpapadala ng Panginoon ng tagutom sa Israel na tatagal ng pitong taon. Pinaalis sila ni Elisha upang maiwasan ang tagutom at lumipat siya at ang kanyang pamilya sa lupain ng mga Filisteo. Pagkatapos ng pitong taon, bumalik siya sa Israel at nagmakaawa sa hari na ibalik muli ang kanyang bahay at lupa. Tinanong ng hari sa babae kung totoong binuhay ni Elisha ang anak niya at sinabi ng babae na totoo iyon.
Binalik ng hari ang lupain ng babae. Si Ben-Hadad na hari ng Syria ay may sakit at ipinadala ang kanyang lingkod na si Hazael upang tanungin si Elisha kung siya ay gagaling. Kinumpirma ni Elisha na gagaling siya, ngunit mamamatay siya. Prinopesiya ni Elisha na si Hazael ay magiging hari, at gagawa siya ng kakilakilabot na mga bagay dahil papatayin niya ang ilang mamamayan ng Israel. Bumalik si Hazael kay Ben-Hadad at sinabi na gagaling siya ayon sa sinabi ni Elisha. Ngunit kinabukasan, bilang katuparan ng ikalawang bahagi ng propesiya, nagpasya si Hazael na patayin ang hari. Kumuha si Hazael ng makapal na tela, isinawsaw ito sa tubig, at itinakip sa mukha ng hari hanggang sa mamatay ito. Kaya si Hazael ang pumalit bilang hari ng Aram. Nang magkasakit si Elisha, at malapit nang mamatay, dinalaw siya ni Haring Jehoash ng Israel at umiyak. Sinabi ni Elisha kay Jehoash na kumuha ng pana at mga palaso. Ipinatong ni Elisha ang kamay niya kay Jehoash at sinabi, "Buksan mo ang bintana sa bandang silangan, pagkatapos ay pumana ka." Sinabi ni Elisha, ang palasong iyon ay palatandaan na pagtatagumpayin ka ng Panginoon laban sa Syria. Pinana nga niya ang lupa ng tatlong beses at huminto siya. Nagalit si Elisha sa kanya at sinabi, "Pinana mo dapat ng lima o anim na beses para tuluyan mong matalo ang Syria. Sa ginawa mong iyan, tatlong beses ka lang magtatagumpay laban sa Syria." Kinalaunan, namatay si Elisha at inilibing. Isang araw, may mga Israelita na naglilibing ng patay, pero nang makita nila ang grupo ng mga Moabita na lumulusob, naihagis nila ang bangkay sa pinaglibingan kay Elisha at sila ay tumakas. Nang dumampi ang bangkay sa mga buto ni Elisha, nabuhay ang patay at tumayo. Namatay si Elisha noong mga seven ninety-five B C sa Samaria, sa panahon ng paghahari ni Jehoash na hari ng Israel. Alam mo bang may fourteen na miracles ang ginawa ni Elijah, samantalang twenty-eight naman ang kay Elisha? Dahil dito natupad ang sinabi na dobleng kapangyarihan ni Elisha kesa kay Elijah. Saang himala ang pinakanagustuhan mo sa ginawa ni Elisha? Paki-comment mo naman kaibigan. Ano nga ba ang matututunan natin kay Elisha? Sabi sa Second Kings two verse twenty-three to twenty-four. Habang naglalakad siya sa daan, may mga kabataan na nanggaling sa isang bayan at ininsulto siya. Sinabi nila, "Umakyat ka panot. Umakyat ka panot." Lumingon si Eliseo, tinitigan niya ang mga ito at isinumpa sa pangalan ng Panginoon. Pagkatapos, may dalawang babaeng oso na lumabas galing sa gubat at pinagluray-luray ang apatnapu't dalawang kabataan. Bakit sinumpa ni Elisha ang mga kabataan sa pag-insulto sa kanya? At anong dahilan bakit ginawa ito ng mga kabataan? Paki-comment mo naman kung may alam ka sa ganitong kwento. Una sa lahat, hindi ito maliit na pagkakasala dahil hinamak ng mga kabataang ito ang propeta ng Diyos.
Sila ay namuhay na sumasamba sa mga Diyos-Diyosang lipunan na nabahiran ng katiwalian at paganismo, at kung sila ay tinuruan ng batas ng Diyos, malalaman nila na ang pag-insulto sa propeta ng Diyos ay katumbas ng pag-insulto sa Diyos. Dahil ang propeta ay ang tagapagsalita ng Diyos sa kanyang mga tao. Kahit na isinumpa ni Elisha ang mga kabataan, ipinaubaya niya sa Diyos ang kanilang paghatol. Ang mga kabataang ito ay hindi kinalugdan ng Diyos dahil ang lumabas sa kanilang mga labi ay pagmamataas, panglalait at kawalan ng paggalang. Napakamapanganib na sandata ang dila. Kung hindi natin ito makokontrol ay hindi tayo makakaiwas sa masama. Alam mo bang one twenty-nine times binanggit ang dila sa Biblia sa King James Version? At ito din ang pinakamakapangyarihan sa lahat ng parte ng katawan ng tao. Sabi sa Kawikaan ten verse nineteen, ang taong masalita ay madaling magkasala. Ang tao namang marunong ay pinipigilan ang kanyang dila. Ang Panginoong Hesus ay isang halimbawa ng isang taong marunong manahimik. Kahit anong akusasyon at pambubugbog sa kanya, ay mas pinili niyang tumahimik. Kaya nga tandaan mo ito kapatid, kung ikaw ay tahimik walang taong maninira sa'yo. Sabi sa Efeso four verse twenty-nine, huwag kayong magsasalita ng masama kundi iyong makabubuti at angkop sa sitwasyon para maging kapakipakinabang sa nakakarinig. Na-realize ko na ang isang test sa maturity ng isang tao ay hindi yung galing niyang magsalita. Hindi yung galing niyang magturo. Kung hindi yung abilidad niya na pigilan ang kanyang bibig na magsalita ng masasakit na salita. Kung sa bibig mo ay lumalabas ang pagsisinungaling, malalaswang salita, mabagsik na pananalita, inggit, chismis, kritisismo, reklamo, pagmamaliit sa kapwa, ay kailangan mong isuko ang puso mo sa Diyos. Ang ating dila ay pwedeng maging sanhi ng ating kamatayan. Sabi sa Matthew twelve verse thirty-six, tinitiyak ko sa inyo na sa araw ng paghuhukom, mananagot ang bawat isa sa mga walang kwentang salitang binitiwan niya. Sinabi dito ng Panginoong Hesus na huwag tayong magsasalita ng hindi magagandang salita sa kapwa natin. Huwag nating gamitin ang ating labi para sa kasiraan ng ibang tao. Hindi porket nagkasala siya sa'yo ay pwede mo na siyang pag-usapan. Balang araw ay pananagutan mo ang chismis na pinag-usapan niyo. Sabi sa Santiago three verse six, ang dila ay tulad ng apoy. Napakaraming kasamaan ang nagmumula sa ating dila at ito ay nagpaparumi sa buong pagkatao natin. Katulad ito ng apoy na nanggagaling sa impyerno at sumisira sa buong buhay natin. Ang isang maliit na dila ay kayang magparumi ng buong pagkatao at ang tawag sa dila ay isang daigdig ng kasamaan. Bakit kaya ganun na lang kagrabe ang kasalanang nagagawa ng dila? Kasi ang dilang walang kontrol at walang ingat ay nagpaparumi sa iyong buhay. Alam mo, na-realized ko na isa sa dahilan kung bakit iiwasan ka ng tao ay kapag ikaw ay mareklamo. Kapag ang lumalabas sa bibig mo ay puro kritisismo at pagpuna ay lalayuan ka ng mahal mo sa buhay. Bakit? Dahil nakakahawa kasi ang negativity. Baka isipin nyo na mas mabuti nang magsalita ng hindi maganda sa kapwa dahil hindi naman ako pumapatay at nangloloko ng tao. Alam mo bang parehas lang itong kasalanan sa mata ng Diyos? Sabi sa Santiago two verse ten, Ang lumalabag sa isa, kahit tumupad sa iba pang mga utos ay lumalabag pa rin sa buong kautusan. Luke six verse forty-five. Ang mabuting tao ay naglalabas ng mabuti mula sa kanyang pusong sagana sa kabutihan, samantalang ang masamang tao naman ay naglalabas ng masama mula sa kanyang pusong puno ng kasamaan. Sapagkat kung ano ang nag-uumapaw sa puso ay siyang sinasabi ng labi. Maaaring meron kang struggle sa pagsasalita ng mahinahon at nahihirapan kang piliin ang mga tamang salita na hindi makakasakit sa kapwa. Kapatid, kung ang dila mo ay nagpapahayag ng galit ay humingi ka ng tulong sa Diyos na palitan ang puso mo ng pagmamahal na galing sa Kanya. Maaaring ang galit sa puso mo ay galing sa pang-aabuso, pagtakwil, pagtraidor, panloloko at hindi pagmamahal sa iyo dati. Pero alalahanin mo na mahal ka ng Panginoong Hesus at nagmamalasakit siya sa iyo. Kapag ang Diyos ang nasa sentro ng buhay mo ay matututo kang magmahal sa iba. Matututo kang magtanong sa Diyos ng mga salitang kailangan mong alisin sa iyong labi upang hindi makasakit ng ibang tao. Simulan mong hanapin at kilalanin ang Diyos sa buhay mo. Kapag lumago ang pagmamahal mo sa Diyos, ang pagmamahal din sa kapwa ang magiging laman ng puso mo. At kapag pagmamahal sa kapwa ang laman ng puso mo, ang mga salitang may pagmamahal din ang lalabas sa bibig mo. Maraming salamat at God bless.